Ayun, magandang araw ulit mga kababayan. Ang pagod, naririto ako muli sa lugar na to. Welcome ulit sa ating vlog. At naririto ako ulit sa aming lugar sa Barangay Bagong Bayan. Kung saan sa araw na ito ay magtatanim ako ng niyog. Tataniman ko ng mga niyog yan para maging produktibo yung lugar na yan. Sa ngayon, ito lang muna yung aking uunahin. Pagtataniman ko ito ng niyog, yung area na to. Minsan pa ay nagpapasalamat ako sa mga nanonood, mga sumusuporta sa aking YouTube channel sa Tribal Tropical World. At ngayon, sa aking pagtatanim, ay samahan ninyo ako. Pero bago ako magtanim, ay mag-intro muna tayo. Bago ko tutumbahin yung mga malalaking mga puno, pag nakarecover na yung mga itatanim kong niyog, para nang sa ganon, may protection siya sa minsan sa matinding sikat ng araw. Pero alam naman natin na yung pananim ay nangangailangan din ng sikat ng araw. Okay naman din to. Masisikatan pa rin siya ng araw, pero may protection din siya sa sobrang init. Ano lang, dala-dala natin yung piko. Ito yung malaking piko na ito. Parang tingin ko mas mabilis itong makahukay. Ang pagtatanim nga pala ng niyog ay sabi ng mga eksperto ay hindi sobrang lalim. Kasi kung malalim, hindi naman daw epektibo yun sa niyog. Hindi magandang practice daw ng pagtatanim.
So, check natin ang ating mga tinanim kanina. Makita natin yung nasimulan ko, saka para makita ko na rin yung mga i-improve ko pa sa aking pagtatanim. Ito po yung mga itinanim ko. Ayan. Panimula. Sa susunod na pagbalik ko dito, sana marami na ang maitanim ko hanggang doon sa baba na yon. Kaso lilinisin ko muna bago ko tataniman. Ito ay ginawa ko lang para maging guide ko para sa mga susunod kong itatanim. Sunod-sunod na yan papunta doon. So maraming maraming salamat po sa inyong panonood sa aking vlog na to. Salamat sa pagsuporta sa Tribal Tropical World. Na ang inyong panonood po ay isang napakalaking bagay, napakalaking tulong para sa akin na isang small content creator na nangangarap din na magkaroon ng maraming views, maraming subscriber, para nang sa ganun magkaroon din po ako ng extra income. At saka para maibahagi ko na rin po sa inyo ang aming kalagayan dito sa bukid. So maraming maraming salamat po. Sana po ay huwag niyo pong kaligtaang mag-subscribe sa aking YouTube channel at huwag niyo na rin pong kalimutan na pindutin ang notification button para ma-update po kayo sa mga susunod kong video na ilalabas. Maraming maraming salamat po.